Hindi ko alam anong gagawin ko. Iyak nang iyak pa rin si Lady.
Tol, normal lang naman yun. Apektado yun sa pagkawala ni Chelsea. Lahat naman tayo eh. Lalo na si Kidlat.
Mahirap para sa akin sabihin to. Kidlat, I like you.
Tol! Tol, hindi magugustuhan ni Chelsea yan!
Tol, awat na!
Kasi sinasaktan mo yung sarili mo, tama na yan!
Hindi niya makikita to! Kasi patay na siya eh! Kasalanan ko, tol!
Tama na!
Kasalanan ko!
Tol, tama na yan, tol! Tama na!
Tama na yan!
Oo, tol!
Tol, tama na!
Tol! Tol, sabi mo pamilya tayo, di ba? Ha? Kaya kung ano yung nararamdaman mo, karamay mo kami, tol! Tol!
Alam ko masakit! Pero tropa mo rin kami, tol. Nandito kami para sa'yo!
I wish kaya kong gawin yung ginawa mo. Yung susugod pero makipag-away kapag kailangan. <laughs>
Yun lang ba? Turuan kita.
Talaga?
Easy-easy lang yan.
Sige nga. <laughs>
I want you to promise me na aalagaan niyo ang isa't isa. Mamahalin niyo ang isa't isa. I want you both to be happy.